Magpapalit pala kayo ng password ng wifi, hindi man lang kayo nagsasabi. Nanonood ako, nag-YouTube ako, bigla na nawala ng, nawala ng signal. Pag ganyan, magpapalit kayo ng password, magsabi kayo.
Abay, boss.
Yan pangit ang ugali nyo. Kapit parang hindi kayo kapitbahay. Papalit kayo ng password, di man lang kayo nag-i-inform.
May bisita ba tayo?
Grabe makakatok ah.
Ay, makakatok to ah. Ah, boss, anong atin, boss?
Nagpalit ba kayo ng password ng wifi?
Oo, oh, bakit?
Sama naman ang ugali nyo, para kayong hindi kapitbahay.
Bakit?
Magpapalit pala kayo ng password ng wifi, hindi man lang kayo nagsasabi. Nanonood ako, nag-YouTube ako, bigla na nawala ng, nawala ng signal. Pag ganyan, magpapalit kayo ng password, magsabi kayo.
Abay, boss. Ay, sa amin to eh. Kami lang nandito sa bahay eh.
Yan pangit, yan pangit ang ugali nyo. Kapit parang hindi kayo kapitbahay. Papalit kayo ng password, di man lang kayo nag-i-inform. Klaseng tao kayo.
Anong kapitbahay natin na yun? Nagagalit at ano daw? Hindi daw pinalam natin na nagpalit tayo ng password? Ng wifi? Aba?
Ah, nakakonect.
Ha? Ay, nakikikunik nga eh. Noong nakaraan nanghingi sa akin ng password yun eh. Binigay ko. Ay, humihina na yung ano natin eh. Yung wifi natin oh. Humihina ng signal. Kaya nirefresh ko, nagpalit ako ng password.
Tapos siya pa magagalit.
Siya pa nagagalit.
Gusto mo ng mukha no?
Alang hiya yan.
Tapos ikaw ang masama.
O, ay ako pa masama. Mamaya, pagkukwento pa sa mga ibang kapitbahay natin na sama na ugali ko. Sabi, sabi niya nga sama na ugali natin.
Siya nga ito nga rin, dapat marunong sa makisama.
Nakikinik, nakikikunik na lang eh.
Dapat nakiusap na lang sana siya.
Imbis na bibigyan ko pa siya nung sasabihin ko sa kanya yung password, ay hindi na.
Huwag mo nabigay.
Hindi na. Kaya mo siya.
Hirap na.
Ay, nako. Ayan na naman, kumakatok na naman. Nangungulit.
Siya, siya kaya yan?
Eh baka, alam na, wala namang ibang kumakatok na kapitbahay natin, ilan lang. Oh.
Ay, boss. Pasensya na.
Ha?
Pasensya ka na, nabigla lang ako kanina.
Hindi, boss. Ang pangit kasi ng dating mo eh.
Hindi.
Ikaw na nga lang nakikikunik, ikaw pa yung galit.
Oh, alam ko, nagkamali ako dun. Kasi, nabigla lang ako kasi nanonood ako nung idol ko sa YouTube, bigla na lang nawala ng signal eh. Kaya medyo tumaas yung dugo ko.
Eh, eh ano kung pakala, anong pakialam ko dyan sa idol mo sa YouTube na yan?
Si Zanderpolsotinvlogs, pinapanood ko eh, bigla na lang nawala ng signal eh.
Sino ba yun? Si Zanderpolsotinvlogs?
Ay, yung idol ko yun. Idol ko yun, na vlogger. Baka naman, boss, pwede na ulit tayo maka, ano, maka, makikonnect.
Hmm. Ay, hindi. Pangit ang, pangit, pangit, pangit kasi yung approach mo, boss. Eh, magkapit bahay nga tayo, pero dapat nakikipag-usap ka sa amin ng maayos. Hindi yung,
Ito, kaya nga ako bumalik, boss, para humingi ng pasensya, dispen, dispensya.
hindi na, hindi na. Pasensya na. Ay, talagang, hindi na nga, hindi na pwede.
Boss, baka naman.
Saglit lang, boss.
Ha?
Saglit lang. Boss, ito na, sige na, okay. Peace offering.
Oh, ano daw?
Parang baka pwede na. Para makakonect lang sa wifi, makakonect lang sa wifi.
Dahil lang, dahil lang. Tatanungin ko muna itong mga tropa ko rito. Ano, gusto niyo raw?
Ano? Na! Kunik na! Palay!
Oh, ito pa, boss, para kompleto na. Meron na rin pulutan.
Oh.
Ayan!
Sige.
Match na match!
Boss, ah, sige, boss, paano na lang, boss?
Sige, sige.
Para naman mapanood ko yung idol ko. Nandun na sa kahat, kalahatian eh.
Scan mo na lang, scan mo na lang.
Ayun. Sige, boss. Wait lang. Yun, okay na. Salamat, bossing.
Sige, sige.
Pasensya na, boss, ha?
Parang ang bilis niyo naman nag-go dyan sa anong yan. Mamaya, hina naman wifi natin.